Hello mga ka-farming, di ay naabot sa kuan na sad nga sinotimer. Oh. Karon tanawan ninyo kung unsaon nako pag-wiring. So mao ni siya ang load o switch, no. O kini sad ang sa pikas, mao ni ang power. Og sa switch naman, sa power switch niya ay mao ni siyang load o magload sa either appliance kung sa ang inyong gamitan ani. So mao ni para mahibaw mo, mao ni ang guide para makuha o makita nato kung unsaon pagpaagi sa sang pag-wiring. So mao ni ang power, oh, ang power pwede gyapon siya magka bali-bali, positive o negative. So mao ni siya ang power. Ug sa load naman, sa load, kini siya ang mopagana sa, balik ko na to sa o sa bisag unsa ninyo gamitan nga mga appliance or sa maghimo mo og DIY nga pamaagi sa diskarte ninyo o sa suga, pwede sad ninyo i-time ninyo kung unsa oras ninyo pasigaon na mao ni siya ang mopagana sa power switch niya kung unsa oras ninyo i-time na pasigaon o depende sa mga inyong mga diskarte sa DIY nga pamaagi. So tara na, ato na sugdan pag-wiring mga ka-farming. Sa karon mga ka-farming, mao ni ang una nga gipakita ko sa inyo ang pag-wiring. So sa sunod nato nako nga video, ipakita nako sa inyo kung unsaon nato pag-set, no, pagpagana sa on off, no, para sad mo manghibaw. Dali ra kayo. Sa mga gamit ka farming, kailangan nato ang soldering iron o lead para siya dili matanggal ug mapilit ug insakto ang kuryente naton ibutang sa switch or sa mga button ani nga aton ibutang nato diri ang kuryente para sa aton pag-wiring. Ug mao ni ang itsura sa pag-wiring, no. Mao ni ang power para mo supply sa iyang kuryente. Ang kuryente din nato nasa ang AC is 240 to 220 volts. Ug mao ni siyang pag-eksakto sa pag-wiring. Ang 2 ug 3, i-jumper nimo siya. Mao ni siya. Mo kuha kog kuan wire para i-connect nimo sila nga Duha ang 3 ug 4. So para matagaan nato og supply, no, o kuryente para mulihok, no, ang or example lang inyo mga DIY or suga. Ang angay nako buhaton ani para ni sa kanang dynamo para mulihok siya. So kailangan nato makasupply ta sa power sa pakato sa dynamo. Mo ni ang balikon ko ang 3 ug 2, kailangan nato nga i-jumper nato siya, no? Mukuha tag kuryente dayon isulda. So ug kini naman ang kuan sa dynamo, gikan sa dynamo nga kuan kini nga supply. So adto ta sa mukuha ta sa wire sa number 4 og ang pikas naman nga side diri ta sa 1 para makasupply ta sa power sa kuan sa dynamo. Ug mao ni akong balikon, mao ni ang 1, no. Mokuha tag connection sa 1, no. Naman ni siya number ang sinotimer 1 2 3 4, no. Mukuha tag power sa number 1 gikan ni sa dynamo, no, para makasupply siya sa power. Ug mao ni ang insakto nga pag-wiring sa sinotimer para mulihok ang dynamo. So nauman na nato ang pag-wiring. So try nato pag-set, no. Tanawan ninyo kung saan ako pag-set. So dili pa kini final ha. Ato lang i-try nato kung mulihok ba siya ang dynamo. Hours usa ta usa nato ang hours, no, o adlaw, no. Alas try nato alas 5, no? Alas 5 niya ang minuto ato siyang isit o unsa nato ipalihokon ang dynamo og unsa sad nga minuto ang i-off nato siya. So tanawa ra ninyo kung saan nako pag-set. Pero para makita gyud ninyo, maklaro ninyo ang pag-set, sunod nako ang video ako na ipakita nako eksakto ninyo. Karon ako pang plano ani nga makita sad ninyo kung mulihok ba gyud siya o sakto ba pagka wiring nako.
Na human na nato pag set para mulihok siya. So sa pag-set nako, gibutang nako sa 3 minutes nga hangtod nga mo paglihok niya. Na makita ninyo, oh, so correct kayo pagka wiring. So atol nga mo kuan siya, mo ikot siya, mo power switch siya, nakita ninyo ang pula, mao ni siya ang nga atol sa paglihok niya. So mao ni siya ang gamiton na nako dinhi sa para incubator, no, sa akong DIY, sa ang naay nag-order nako o sa mga nag-order gusto may plano nga magpahimo og incubator, pwede sa akoa. Tagaran ta mo og discount. Tanawa ra niyo. So nindot kaayo ang naay automatic nga incubator. Pwede sad sa suga kung sa oras o minuto ninyo nga i on off ang inyong suga nga gamiton. Nga dili na ninyo kailangan nga adtuon pa ninyo ang inyong switch para i-on, automatic ni siya. Mao ni ang gamit sa o sinotimer. Og 1 minute lang akong gihatag sa pag alihok niya sa dynamo, ang ka-farming, mao ra tong akong gitagal sa iya. Og salamat ninyo, ka-farming, sana makatunan sa ninyo ang akong mga DIY.